Ayan mga kabukids, kamusta po kayo? Ngayong araw po ay marami na naman tayong napitas na mga gulay dun sa ating garden. Ayan, maraming sitaw at saka mga kamatis na hinog. So ngayong araw din po, gusto ko rin po sa inyong i-share ang ating simpleng plano dito sa palibot ng ating gulay. Kasi kung mapapansin ninyo, meron po kaming itinitira dito na bakanting space dito sa malapit sa puno ng kasoy. Eh, meron po tayo ditong simpleng planong ipatayo. Ayan, dito po mga kabukids ay nagpaplano po kaming gumawa ng simpleng bahay kubo ni Jinky dito po sa area na ito. Kaya mamaya po maipapakita ko sa inyo yung aking ginawang miniature. Kasi gumawa po ako ng maliit miniature, maliit na miniature ng kung ano yung itsura po ng bahay kubo na aming gagawin. So dito po namin naisipang ilagay malapit sa ating mga tanim na gulay, sa ating mga tinanim dyan na punong kahoy, at dito malapit sa mga kasoy para meron tayo ditong lilim. So yun, gusto ko lang po sa inyo i-share yung aking simpleng planong bahay kubo and sana magawa po natin soon. Ayan mga kabukids, welcome po sa aming munting tahanan. Ito po yung aking ginawang miniature ng balak naming ipatayo doon sa tabi ng ating mga ano, gulay. So meron po tayo doong space na nakalaan para sa bahay, sa paglalagyan namin ng bahay. Ito po ay bahay namin ni Jinky. Magagawa po kami ng farmhouse ni Jinky doon sa lugar na yun. Ayan, hindi pa natin natatapos, pero ito po yung ano, yung pinaka ginawa kong paggagayahan. So gumawa po ako ng miniature nga para kapag pinagawa namin, eh may papakita namin doon sa karpentero yung gusto naming mangyari. Para mas madali man nilang maintindihan yung gusto namin mangyari. So ayan, maliit lang po, simple lang ating bahay kubo doon sa bukid. Ito, bale may kwento ko na rin po, may share ko na rin po sa inyo na Yung plano namin, ito ay ano to, concrete yung ilalim. Yan, may mga hollow blocks tayo dyan. Hindi pa tapos yung pagkulay ko ng hollow blocks eh. Para mas maganda ang presentation. <laughs> Ayan. Tapos, meron din tayong, eto naman, dito naman ay sawali. Yan, itong taas na to sawali. Yan. Tapos yung bubong natin ay ano to, pawid, nipa. Para mas presko pag tanghali. At saka mas kubong-kubo yung ano niya, yung kanyang datingan. Tapos meron tayo ditong terrace. Ito terrace na maliit. Hindi ko pa nalalagyan eh, may hagdan yan dito. Tapos ito yung mas malaking living area. Yan. Tapos, ito, ituro ko po kayo, itutour ko po kayo dito sa loob ng aking munting tahanan. Kapag ano po yan, ah, kapag bibisita po kayo, pwede ko po kayo i-tour, pero kailangan po nating tanggalin yung kanyang bubong. <laughs> Ayan, ganyan po yan. Ayan, meron siyang kwarto dyan sa taas. Doon sa ilalim, meron din. Tapos yan C R, lababo dyan. Ito ay ano, connected siya dito sa may kusina. Magkakaroon din po yan dyan ng hagdan. So yun, simple lang ating ginawa. Yan. Sinadya ko po ito yung ano, natatanggal-tanggal para naman pag pinakikita ko nga sa karpentero, mas maganda. So yun po ang aming matagal na rin na pinaplano, makapaggawa ng bahay kubo doon. Para mas madali yung aming access doon sa mga hayop. Kasi sa ngayon, nandito kami nakatira sa baryo. So habang hinihintay ko, habang nangangala pa po kami ng pondo, extra pondo na pag ano nito, para makumpleto namin yung kailangan namin dito, eh gumawa po muna ako ng miniature habang hindi pa nasisimulan. Para yun, merong paggagayahan. You know, may pinto po yan. Ito, ito yung pinto niya, medyo nakabukas. Konti lang ang bukas kasi hindi pa ano eh. Walang entrance eh. <laughs> Ito, may bintana dyan. Tapos dito yung pinto sa ibaba. Sarado po yan. <laughs> Eh, walang ano, walang hindi mahanap ang susi. <laughs> Tapos may bintana rin dyan, may bintana dyan. So, presko yan mga kabukids. Yun, simple lang ating ano, ating kubo.
Cute lang.
Tapos dito yung entrance ng mga bisita. Kung may bisita tayo dito, may hagdan yan, papusa, papasok dito. Tinagaan ko po ito ng ilang gabi. Tuwing gabi ko lang ito ginagawa eh, pag walang ginagawa. So, tinagaan natin para makabuo ng ganito.
Okay rin naman. Yan ang aking ano eh, mga project sa school dati. Nagagawa ko to dati pag may project. Kaya nagagamit natin yung ating skill sa carpenter, carpentry. <laughs> Ayan. Pero dito wala pang bubong ngayon. Dapat yan magkakaroon pa yan ng ano po dito, ng bubong. Hindi ko pa nalalagyan eh. At saka dito sa may ano niya sa harapan. Yan, magkakaroon po yan ng maliit dyan. Para hindi mababasa yung tao rito. So yun, gagawin lang po natin ngayon. Gagawin ko ay kukulayan ko po ng kukulayan para mas maging uh, ano to, mas kamukha niya yung ano, yung totoo. Mas magiging realistic siya. Susubukan ko makulayan to ng mukhang ano eh, ng mukhang nipa. Tapos ito naman mapagmumukha kong may sawali. Yan, meron mga native na ano yan. Kailangan natin ng kahoy diyan. At mga kawayan. Yan. Ma, pupunta ka ba rito?
Oo. <laughs> Akyat kami pag uh, tapos niyan.
Delikado yung mga ano dito ah. Pagkapagkain ah.
<laughs>
Pag may pag bumisita si Mama B, sigurado yung pagkapagkain. <laughs> Ano masasabi mo ha? Tingnan mo. Tingnan mo to.
Okay lang, maganda.
Ha?
Maganda.
Lapit ka dito para maano mo, ma may masabi ka, ma-light mo.
<laughs>
Oh. Ano?
Maganda, maganda. Ako hindi na dyan dadaan sa ano, kasi baka makita ko. Dito na, dito na ako sa ilalim, oh.
Saan ka dadaan?
Dito mayroong daanan sa loob.
Saan?
Susuot na lang ako dito sa silong.
<laughs>
<laughs> Ito sa ilalim may butas. Ayun. Doon ako susuot. <laughs>
Wala yan, hindi ko lang yan nalagyan eh. Dapat yan may meron yan dapat harang dyan eh.
ah, ah, akala ko butas yun.
<laughs>
<laughs>
Kusina na kagad ang target mo eh. <laughs>
Doon ang pagkain eh. Wala dito sa sala eh.
Wala.
<laughs>
<laughs> Ah, sa kusina kagad.
Diretso ka agad kusina eh, oh.
Oo, diretso agad.
Bali, ito po ang, ang balak namin dito mga kabukids. Dalawa yung magiging, tanggalin muna natin. Ito, share na natin ang todo para na-share na naman natin eh. Dalawa yan mga kabukids yung magiging kitchen. Ito yung dirty kitchen. Ito yung, dito lalagyan din namin ng konti. Mga ano to, medyo clean, clean kitchen ng konti. Ito ay dirty kitchen. So, magagawa pa tayo ng super, super dirty kitchen. <laughs> Daming kitchen, di ba?
Daming kitchen.
Connected sila sa isa't isa. Para madali, accessible kasi dito tayo nakatambay. O, di ba? Ganun lang. Tapos dito, yung mga Ano tayo, ng ating mga, ano to, bed. Yan, dyan. Dito, konti lang. Minimalist kasi kami. Ayaw namin na masyadong marami.
Oo.
Siguro yung mga ibang gamit nandun sa ilalim.
Ito ang kanyang daanan, yung pinto.
Oo.
Ayan.
Oh, balik natin yung kanyang mahiwagang bubong. Ah, isa pa pala. Kaya po pala ganyan yan ang design ko. Kasi mga kabukids, kapag may bagyo, nasisira yung bubong. Ngayon, ang ginawa kong design, pag may bagyo, matatanggal yung buong bubong.
Ah.
Para pagtapos ng bagyo, hahanapin ko, ibabalik ko na lang na ganyan, no, di ba?
Ibalik na lang. <chuckles>
Kaysa war-, wa-, gutay-gutay na, di ba? Mahirap mag-repair.
<laughs>
<laughs> Buo na kagad na ganyan, no? Tapos agad. Madali lang ang pag-repair pagtapos ng bagyo. <laughs> Natatanggal eh, no? Ah, di ba? Okay. Ito po kasi gusto ko mayroong ano siya, may concrete sa ilalim. Kasi para, yun nga, yung dahil sa mga tag-ulan-tag-ulan, maanggi po yan eh. Umaanggi na ganyan. So ayaw kong kahoy yung ilalim dahil masisira kagad, mabubulok.
Ay,
Para yung mga sawali hindi mabubulok.
ay dito anong ano niya nakalagay dito?
Ano lang yan man, net.
Anit lang.
Net, net lang yan para yung araw pasok dyan. Ulan, pasok. <laughs>
<laughs>
Hindi, lalagyan pa natin yan bubong. May bubong yan na ganyan.
Ayon.
Solar panel.
Ah.
<laughs>
<laughs>
Marami pa tayong gagastusin dyan. Ito, poste pa lang, ilan na kagad yan eh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. O, di ba? Tapos tinanong ko sa uh, ano to, karpentero, si Kuya Jack rin ang kukunin natin mga kabukids kasi magaling, magaling si Kuya Jack. Pinakita ko sa kanya to eh. So ito hindi nalalagyan ng poste dito. Ipag-ano na lang daw namin. Gaganyan na lang yung hollow blocks at bubuhusan.
Ah.
So yan ang mga kailangan natin. Marami pa po tayo ditong kailangang i-prepare bago masimulan. Pero sana yan, maunti-untian, ma maunti-untian naming maipon yung mga kailangan para pag nagsimula, tuloy-tuloy. At maano talaga, magawa muna yung mga importanteng kailangan gawin. Hinahabol po kasi namin yung tag-araw. Dahil kapag tag-ulan, mahirap na yung trabaho. Mahirap magtrabaho. Kaya ngayon tag-araw, bakbak.
Hmm.
Kaya simula bukas ma, tayo na ay magha-hollow blocks.
Oo, sige.
O sige. <laughs>
<laughs> Kaya ba? Kaya? <laughs>
Mano-manoy na lang natin yung iba. Pwede naman eh.
Oo. Pwede yan. Kaya yan.
Baka itong hollow blocks na to mga kabukids, konti lang din eh. Siguro mga ano lang to. Ilang bag ng semento lang to. Kaya ko na itong manu-manuhin. O di kaya magpapatulong ako kay Kuya Jack Hagilap T V.
Kung available siya. Siya yung aking partner in ano eh, constructing. Pag, kung mapapansin nyo po, pag may pinapagawa tayong mga kubo-kubo, yung kulungan ng itik, kinukuha natin si Kuya Jack kasi malaki yung experience niya po sa paggawa ng mga bahay-bahay. Yan. Kulayan pa. Tulungan mo kaya ako, ma. Marunong ka magkulay?
Na. Hindi, baka mamaya iba-ibang kulay ang nakalagay ko diyan.
<laughs> Maging colorful na to eh.
<laughs>
<laughs> Comment po kayo mga kabukids kung gusto ninyong magpagawa ng mga ganito. <laughs> Hindi, biro lang. Kung gusto niyo magpa-architect tayo.
Architect.
Architect engineer?
'Di ba sabi mo noon gusto mo maging architect?
Oo.
Ayan, natupad mo na.
Kinapos tayo sa budget nung ano tayo mga kabukids, nag-aaral.
Oo nga.
Kaya ngayon ito na lang ang ating pinagbabalingan. Mas madali po kasi na may ganito. Kaya talagang pinilit ko makagawa. Para dito po kasi matatansya ko yung kailangan kong ano eh. Kailangan kong haba ng mga kahoy. Kailangan kong dami ng hollow blocks. Basta matatansya ko lahat dito. At saka pag pinakita ko nga doon sa gagawa, sa karpentero, gets agad. Hindi katulad pag baka kasi iba yung sinasabi ko, iba yung na-imagine nung ano, nung gumagawa.
Hmm.
Kaya at least to, kahit iwanan ko, halimbawa may lakad ako, pag sinabi kong ito yung gagawain, alam na nila, di ba?
Hmm, alam mo na. Oo. Oo, alam na. Oo.
May idea na sila. Malapit doon sa katotohanan. Pero kami-kami lang din ang gagawa nito mga kabukids. Abangan nyo po yung ano, uh, series natin. So, isi-series natin to. Lahat po ng mga bago nating kakabit, eh, eh ano natin, ipapakita. Kasi alam po namin, may mga ilan po sa inyo na gusto ring masubaybayan yung paggawa namin itong aming bahay kubo. Ayan, meron ng ano si Mama B doon. Mabibisita-bisitahan.
Oo, bisita-bisita. Pwede na rin matulog.
Oo, makitulog ka.
<laughs>
Dito malamig ma, oh.
Ah.
Gusto mo malamig?
Ah.
Dito malamig, dito malamig.
Doon ako banda sa may kusina agad.
<laughs>
<laughs> Malapit-lapit ka agad doon eh, para pag medyo tulog na kayo, <laughs> gutom na ako, kain na lang.
Sa kusina. Gugutom.
<laughs>
Ayan, ang sukat lang po nito mga kabukids ay ano ba? Nasa ano lang to, limang metro lang. Lima at saka mahigit apat. Nga ganun. Maliit lang po yan kasi tinatansya po namin yung budget eh. Baka hindi namin kayanin kaya maliit lang yung aming pinaplano.
Siguro ang estimate namin dito sa ganito, kasi nagtanong kami nung diyan may bahay kubo, di ba ma?
Mm.
Tinanong namin ang paggawa niya, eighty thousand. Mas maliit dito.
Mm.
Eh ito, siguro estimate namin mga hundred, aabot to ng one hundred thousand. Kaya medyo mabigat sa bulsa.
Oo,
Pero subukan natin kung saan aabot ang ating kakayanan.
Kung hindi umabot hanggang diyan sa taas, di di sa baba na lang.
Ito lang sa baba. <laughs> Ito na lang yung bubong. <laughs> Yung bubong, ito tatanggalin yung design na ito.
<laughs> Ibaba na lang.
Ibababa na lang yung bubong. <laughs>
<laughs> Manananggal na pala.
<laughs>
<laughs> Kalahati na lang. <chuckles>
Maunti-untian natin yan. Pag hindi natapos agad ng fully furnished, eh, sa mga susunod, mapag-iipunan natin.
Oo.
Mm. At least na ma- matutulugan na natin.
Oo.
Pwede na. Tsaka merong kusina.
Ayan ang ating ano mga kabukid. Plano natin. So sana po ay masubaybayan po ninyo yung paggawa natin ng bahay kubo doon sa bukid. Excited na kami. Pero ano pa natin to? Tapusin muna natin at i-prepare lahat ng mga kailangan tapusin.
Na-excite na ako kasi may plano na ako dito sa mga gilid-gilid eh.
Ano lagay mo?
<chuckles>
Tataniman ko ng mga halaman.
Dito sa gilid.
O, ayan.
O, dito maganda oh.
Para maganda mga halaman.
Ayan, lagyan mo yan dyan.
Tapos dito banda, sa may kusina, ayan, taniman ko ng mga sili,
Ito
Mm, yan.
luya.
lalagyan ko dito. Ito di ba merong poste?
Oh.
Tapos may barandilya na yan.
Oh.
Mm.
Alam mo bala ko dyan.
Ano?
Tatamnan ko ng sitaw.
<laughs> Para para diyan na magapang.
<laughs> Para hindi na ako magbabalag, di ba? <laughs> O ano, saan kayo?
<laughs>
Sa inyo, pili na kayo ng area nyo. <laughs>
Ikaw, ma, ano gusto mo itanim? Idagdag dito.
<laughs> Sa'kin ano kaya ang maganda? Dito na lang.
Tapos dito, maganda dito may fish pond, oh.
Ah. Oo, yan diyan.
Di ba?
Para diyan na lang naga binwit-binwit.
Tapos bibingwit, oh, nandito ka nakaupo, tapos may fish pond dito, oh, bibingwit, bingwit.
<laughs> Ah.
Mm.
Oo.
Gawin natin yan, unti-unti na.
Dami ng balak eh.
<laughs>
Tingnan natin kung saan naabot ang ating ano, budget.
Budget. <chuckles>
Nag-aano pa kami, nagbebenta pa kami ng mga bagay-bagay mga kabukids para makaabot sa budget.
<laughs> <chuckles> Buo na yung plano eh, yung budget hindi pa buo.
<laughs> Ayan. Mabubuo rin yan.
<clears throat>
Oo, oh, di ba?
Masarap matulog dito sa taas, malamig, presko.
Mm, malamig.
Oo. Lamig yan. Kasi ano siya sa wali. Meron siyang butas-butas.
Mm. Mm. Tapos yung yung bubong nipa hindi mainit.
Tapos papasok yung hangin. Oo. Kasi yung bubong nga, nagpapaypay-paypay na <laughs> ganyan.
<laughs>
Oo, di ba? Oo, di ba hangin talaga yan?
<laughs>
<laughs>
Mm.
Yan ang aming version ng ano, bahay kubo. Semi-concrete. Para mas matibay mga kabukids.
Mm. Pag nagba-vlog tayo, dito tayo kakain mga kabukids. Dito sa terrace, sa gilid.
Sa gilid, oo.
Yan.
Maglalagay po tayo dyan ng mesa. Yan, tanggalin natin. Yan, dito maglalagay po tayo ng mesa, upuan. Tapos, yan, maglalagay kami dito ng mapaglulutuan na simple lang. Para hindi mahirap papasok pa rito.
Hmm.
Yun lang, madali, ano lang siya, simple lang ating gagawing bahay kubo.
Bahay kubo kahit munti.
Sabi nga nila, simplicity is the key. Di ba? Pag ito nagawa natin, pwede mo nang kantahin yung kinakanta mo.
Mm.
Bahay kubo, kahit munti.
Ang halaman doon,
Ang saman doon ay
sari-sari.
T V. <laughs>
Sari-sari.
walang,
<laughs> Walang bunga.
walang bunga.
<laughs>
Matagal din siya, ano, shade, ano.
Hmm.
Ikaw ma, anong gusto mong gawing bahay?
Oh. Ay, kasi ako pag tumanda na, hindi na ako makakita na. <laughs> Doon na lang sa silongban.
Mababa lang.
<laughs> Alam, mababa lang. <laughs>
Gawan kita ng bahay na mababa lang.
Oo.
May elevator.
Gusto mo ba yung gumagapang ka lang sa sobrang baba?
<laughs>
<laughs> Hindi na makatayo. <laughs> Hindi na makatayo eh. Mat, ano eh, ma, hindi na maka, gumagapang na lang siya eh. Hindi na maka, ano, masakit na ang tuhod. Oh. Di, gapang na lang hanggang makapasok sa loob.
Ang lagi namin bisita doon ay itong ano na to. Ito lagi sa amin eh. Naghahanap lagi ng makakape.
<laughs> Mm.
Tinapay.
Mm. Ano sinisilip mo?
Huwag mo na, taguan namin ng pera yan. Diyan sa ilalim, taguan namin ng pera. <laughs> Ano, maganda? Ano masasabi mo? I-rate mo yung bahay ko kung one to ten. Anong rate mo? Gano'ng kaganda? ten? ten? Kahit wala pang mga hagdan? Okay lang? Okay na, di ko nalagyan ng hagdan. ten na pa rin pala eh. <laughs>
<laughs>
Ako yung gumagawa pero yung nagmerienda, iba.
Mas marami ang merienda.
O si Miming, nakaano na.
<laughs>
Gusto din magmerienda ni Miming.
Mm.
Gusto mo din magmerienda, Ming?
Wala pa, wala pa, wala pa. Haluin mo natin ha.
Merienda tayo.
Wala pa.
Hmm, tiga? <laughs>
Ah, <laughs> pang-sausawan sa ano.
Mm.
Ito malambot.
Mm.
Okay. <laughs>
Dapat doon ka sa medyo malayo para nakikita na sa terrace ka. <laughs> <laughs> Wala, malaki ka talaga.
Hindi na kasya sa bubong. <laughs> Bangga na sa bubong.
Wala.
<laughs>
Bangga ka sa bubong. Hindi ka kasya. So ayan po yung ating plano para sa ating bahay kubo doon sa bukid. So sana po mga kabukids ay samahan nyo po kami sa ating pagbuo nito at sana po ay masubaybayan po natin ang ating from start hanggang sa matapos tong ating bahay kubo. So ayun, update na lang po tayo ulit sa susunod kung ano na po mga maidadagdag po natin. And salamat guys. Thank you for watching. Bukids!